Guys, portable fan yung hinahanap ko. Bagyo yung dumating. <laughs> Alala ka. Diba, a few years ago, nauso yung mga neck fan, tapos yung mga portable fans, ganyan. Pero hindi siya ganun kalakas. So, meron akong nakita. Wait, ang mahal, 3,000, but hear me out, para siyang vacuum. Ang lakas talaga niya. Kasi naghahanap kasi ako kanina ng blower dito, pero walang blower. And I figured na pwede kong gamitin din to. Cool air nga lang. 1% pa lang yan. 1%. Tama, 1%. I-100 natin. Ang lakas! So, ang tagal ng battery life niya kasi itong buong to, para siyang power bank. Good purchase? Yes. Is it affordable? No. <laughs> Is it worth it? Yes. Depende sa'yo kung mainitin ka, mahilig ka mag-fan pag nasa labas ka. But for me, it is. Apaka-OA ng lakas.